Mga kaberks, dito ako sa Baliti Beach. Baliti Beach to, mga kaberks. Akyat tayo dito, mga kaberks. May swimming pool pala dito, mga kaberks. Oh. Hindi na kasi ito nag-operate, mga kaberks. Sinarado na to. Ito yung view dito sa Baliti Beach. Sa ibabaw. Yan yung mga cottage lang, mga kaberks, oh. Hindi kasi ito binigyan ng ano, hindi binigyan ng permit. Hindi kasi ito binigyan ng permit, mga kaberks. Na ganyan. Baliti Beach to, mga kaberks. Sa Barangay Vinapor. Katabi lang to sa ano, mga kaberks, White Sand Beach. May hagdanan din pala dito. Hindi natuloy ang hagdan. Ang ganda dito dati, mga kaberks. Ngayon wala na. Yun oh, sira na yung ano, yung mga cottage nila. Yun oh, wala nang bubong. Ito yung puno ng baliti, mga kaberks. Kaya tinawag to na ano, Baliti Beach. Ito yung ano, Punta Diwata sa Barangay Vinapor. Ito yung Punta Diwata. Dito ko nakunan yung mga bata na tumalon, mga kaberks. Dito tayo sa tungan ng mga bata, mga kaberks. Yung tumalon sila. Ito yung Baliti Beach. Hindi na nag-operasyon kasi hindi binigyan ng permit. Pero yung lupa na to, mga kaberks, <laughs> yung may-ari nito dati, ano, yung mayor dito. Tapos pag nabili, nag-operate sila. Tapos pag renew sa permit, mga kaberks, hindi na binigyan.
Ito, palibot pala ito doon mga kaberks, ah. Yan yung Jurassic Beach mga kaberks, oh. Magkatabi lang sila nito eh. Yung Jurassic Beach kasi mga kaberks, may-ari niyan yung mayor dito. Yan mga kaberks, oh, yung shark. Yan yung Jurassic Beach. Pero mas maganda to dito mga kaberks. Kasi dyan oh, maganda dyan mga kaberks. Malaki tong area na to. Kasi hindi lang nabigyan ng permit. Ito yung punta. Yan mga kaberks na bato yung may talisay. Yan yung tinatawag dito Punta Diwata. Dito tayo sa ibabaw mga kaberks, sa dagat. Yan, napaligiran to ng dagat mga kaberks. Diyan yung ano, Jurassic Beach. Yun. Yan mga kaberks sa Jurassic Beach. Tapos dito, mga kaberks, yung White Sand Beach. Yan. White Sand Beach yan dyan. Tapos ito yung siya mga kaberks, sa dagat talaga siya. Yung mga cottage mga kaberks, oh. Ito yung puno ng baliti. Kaya tinawag ito na Baliti Beach mga kaberks. May puno dyan mga kaberks, oh, may bunga. Sa puno ng baliti.
Thunder o Optimus Prime.
Daming bata mga kaberks. Saan kayo punta? Diyan kayo? Uy. Laking dagat. Ang bata mga kaberks, oh. Tumatalon yan dyan. Yan yung cottage lang mga kaberks, sira-sira na. Wala nang bubong. <laughs> Dami pa mga cottage. Yan yung ano to, swimming pool yata to.
Baliti Beach. Ito yung Baliti Beach. Hindi na nag-operation. Hindi na binigyan ng permit. <laughs> Binigyan ng permit mga kaberks. Ito swimming pool talaga to. Wala ng tubig. Puro dahon na. Saka yan sa baba mga kaberks. White sand din. Yan. Baba na ako mga kaberks. Kasi dumadami na yung tao. <laughs> Maraming tao doon. May swimming pool talaga ito mga kaberks. Oh. Ano, swimming pool talaga ito. Kasi may ano eh. May PVC. Yan oh, swimming pool yan. Oh. Dami pa ng bunga mga kaberks. Ano ba to? Yung mga kaberks. Abgaw. Abgaw yata ito mga kaberks. Yan oh. Yung mga bunga niya.